Morning, guys. Okay, so eto, merong basher na nagrereklamo dahil nga daw kumikita na daw tayo sa mga services natin, eh kumikita pa daw tayo sa vlog. So para mapasaya natin yung ating basher, sige bossing, yung kinita ko doon sa video na yon, eh ibibigay ko sa iyo. Punta ka na lang po sa akin. So eto mga bossing, para malaman nyo kung ano yung nirereklamo niya. So meron akong ginawang servicing which is yung etacs coding. So sa etacs coding mga bossing, sa mga Xpander owners, mga Mitsubishi Xpander owners, alam nyo yung problem niya. Wala kayong auto lock, okay? So sa etacs coding mga bossing, mula 2019 hanggang yung pinakabago 2025, wala talagang auto lock ang Xpander. So ang ginagawa namin dyan, pinoprogram namin yung etacs, kinocode para ma-enable yung auto lock. Tapos marami pang ibang features na pwede i-enable using the etacs coding. So yun yung nirereklamo ni bossing. Ito yung comment niya. Sabi niya, kasi ang fee natin doon mga bossing sa etacs coding is 2,500 pesos. 2,500 mga boss. Okay? So sabi niya, 2,500 ang mahal, eh hindi ka naman pinagpapawisan niyan. Sahod na yan ng regular employee ng 2 araw, 24 hours. Tas ikaw nasa isang oras lang, tas binlog mo pa, dagdag kita pa, iba kita mo dyan, tas iba pa kita mo sa vlog mo na yan. Okay. Sir, ano, actually, kahit pakita ko pangalan niya rito, ano naman to eh, for sure naman ako na, ano siya eh, dummy account, fake account. So, chinek ko na rin yung account niya. Okay, bossing, para na lang ano, maging masaya ka, para ano, yung kita dun sa video, ibibigay ko sa'yo ito para makita mo. Oh. Eto. Ayan, ayan. Okay, puntahan mo na lang ako. Ito yung comment niya, di ba? Okay. So, ito yung video na yon sa etacs. Ayan, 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 ayan. Yan yon. Okay, so sabi ko 2,500 ang fee natin dyan. So, ito papakita ko sa iyo insights. Ha. Puntahan mo na lang ako, bossing, para makuha mo yung kinita. Ayan, ayan. Nakikita mo ba? Okay. $0.21. Puntahan mo na lang ako, bossing. Ewan ko lang kung sasapat sa'yo. Siyempre, sagot mo na pamasahe. Alam nga namang ibibigay ko na sa iyo yung kinita ko. Bibigyan pa kita ng pamasahe. Sagot mo na pamasahe kung saan ka man nakatira, mga bossing. GCash? Hindi pwede GCash. Gusto ko ta makilala ng personal, <laughs> sir. Para maiabot ko sa'yo ng, ano, ng kamay. Makamayan kita, maibigay ko sa'yo yung $0.21. Magkano $0.21? Magkano ba dollars ngayon, mami? Times 57 na lang. Okay, sir. 11.97 pesos. Gawin ko ng 15 pesos, sir, para may pang-candy ka pa. Okay? Para naman hindi nakakahiya. Pagpunta mo rito, nahihiya ako. Nahihiya ako na ano, na mapapagod ka, tapos pupunta ka rito mag-e-effort. Kabibigay ko sa'yo 15 pesos na, okay? So, eto, bossing, para naman, ano, tapos meron pa kasing isang nag-comment. So, sabi naman ng isang nag-comment, eto, may dumugtong pa sa kanya eh. Eto, legit yung profile ni sir. So, i-hide natin yung pangalan niya bilang respeto kay bossing.
Tapos, i-hide natin yung picture niya. Pero na-check ko yung kanyang profile, which is nakalagay doon, isa siyang former engineer something. Nakalakas yung profile niya. Pero, ito yung comment niya. Sabi niya, "Boss, overkill masyado yung price mo kahit pasabihin mo bumili na lang ng scanner na may features, etacs, dinaig mo pa ang kasa. May resibo ka ba ibibigay? May BIR ka ba para mag-declare ng price na ganyan? Kung wala ka naman legal docs, maging tao ka naman sa presyo, hindi yung galawang gahaman. Tulungan, tulungan lang yan. Give and take." Okay, eto bossing. Actually, small time vlogger lang ako, boss. Matagal na ako nagba-vlog pero FYI bossing, noon pa mga bossing nagbi-BIR <laughs> na ako. May resibo ako, okay? Yung ibang mayayaman na vlogger diyan kumikita ng milyon-milyon, ewan ko kung naka-BIR sila, pero ako mga bossing noon pa naka-BIR na ako. Okay? Kaya kung BIR lang ang pag-uusapan, meron ako niyan. Bossing, ito para maintindihan mo, ha? Tsaka dun sa isang dito ako, Sir Borgonyo. Ikaw si Borgonyo kasi is fake profile. Si itong si engineer, eh, lehitimo yatang profile to kaya hindi natin pwede ipakita yung kanya ano. Pero sir, tatanungin kita, Sir Carl Cali. Ito yung scanner na ginamit ko sa video. This is ThinkTool Master. So para sa mga nagtatanong mga bossing, magkano ang ThinkTool Master? Ito. Ito, pakita ko sa inyo sa video. Baka akala nyo kasi mura ang ThinkTool Master. Ito mga bossing, kung hahanapin ninyo ang ThinkTool Master, ayan ThinkTool Master price. Hanapin nyo yung kamuka. Wala rito eh. Saan ko ba nakita? Ayun, yun. Ito yung ThinkTool Master. Ayan, ayan. Nakikita nyo? Ayan. Magkano yung nakikita nyo yung presyo sa peso? Malinaw ba? Magkano? 118,624. Okay? Ngayon yung current price niya ngayong 2025. Nabili ko to way back 2020 pa, mga nasa 85,000 pa lang ang presyo niya nun. Tatanungin ko po kayo mga bossing, mura po ba yung scanner? Next thing, nakikita niyo po ba tong kulay pulang ito? Kulay pula na to. Ang tawag po dito mga bossing is subscription card. Yung gantong mga diagnostic tool, kahit pa ang diagnostic tool mo is worth 300,000, yes, may mga diagnostic tool po na worth 300,000. Ang alam ko, yung iba umabot pa ng 400,000. Meron pong subscription yearly. Alam niyo po ba kung magkano pong subscription po na ganito? This is worth 300 US dollar. Magkano ang 300 US dollar, sir? 57 times 300, 17,100 pesos per year po. Okay? So, pwede naman kaming hindi mag-renew, pwede naman kaming hindi mag-subscribe. Ang problema, hindi na namin ma-update yung scanner. Kaso, dahil nga gusto ko makapag-program ng mga 2025 model, nag-avail ako ng subscription card. Okay? Tapos, yung device ko pa na worth ngayon is 119,000 na mga bossing. And FYI mga boss, hindi lang po yung device ang binabayaran nyo sa amin.
Ang binabayaran nyo po sa amin is yung kaalaman po namin. Di ba nga po, yung mga expander owners, alam po ng mga expander owners niyan. Pag pumunta po kayo sa kasa at sasabihin ninyo bakit hindi nag-auto-lock yung aming expander, sasabihin po nila walang ganong feature. Ngayon, sasabihin nila, meron kami nakikita nag-a-unlock niyan, baka pwedeng sa inyo ipa-unlock, pwedeng sa inyo ipa-program. Sinasabi nila, hindi nila alam. Ngayon, kung sa kasa po, tinatanggihan na po kayo, pupunta po kayo sa kagaya namin na walang alam, na gilid-gilid lang, backyard mechanic, pero kami alam po namin gawin. Magkano po ba dapat ang maging singil po namin? Gagamit po kami ng gantong device. Yung kaalaman po namin na mismong kasa ay hindi daw po nila alam, hindi po namin alam kung hindi nila alam talaga or ayaw lang po nilang gawin. Depende po, wala po tayong alam dun eh. Ngayon, yung si Borgonyo, ibibigay ko na sa iyo, bossing, yung kinita ng vlog para hindi ka malungkot, hindi ka na magalit. Okay, puntahan mo na lang ako, ibibigay ko na sa iyo. Dinagdagan ko pa, ginawa ko ng 15 pesos. Si sir naman na engineer, tatanungin kita, bossing. Since engineer ka, magkano ang sweldo mo, boss? Sa tingin mo, bakit ikaw ang engineer? Bakit hindi ang kapatid mo? Bakit hindi yung kapitbahay mo? Bakit hindi yung basher mo? Bakit, sir? Kasi ikaw ang may kaalaman para maging engineer. Tatanungin kita, sir. Bilang isang engineer, papayag ka ba? Magkano ba minimum ngayon, mga bossing? 700? 650? Hindi ko alam kung magkano na minimum kasi matagal na ako hindi nagtatrabaho. Papayag ka ba, Mr. Engineer, na ang susweldohin mo bilang isang engineer, minimum? Ngayon sasabihin mo sa akin, ba't ako papayag na minimum? Ang binabayaran sa akin yung titulo ko at yung kaalaman ko. Okay? Dito rin sa profession namin, sir, hindi lang yung device namin ang ano niya. Actually, sir, ako hindi ako madamot. Matagal na. Matagal na ako may tutorial niyan. Bago pa ako magbigay ng ganyang services, ginawan ko na yan ng tutorial. Bakit? Kasi ako pa yung klase ng tao, bossing, na hindi ako madamot pagdating sa knowledge. Ang ginagawa ko, lahat ng alam ko, sinishare ko sa social media accounts ko, YouTube, Facebook. Okay? Ngayon, ang kailangan nyo na lang gawin, bumili ng gantong device. Pero bakit hindi, yung mga expander owners, bossing, bakit hindi sila bumibili ng gantong device? Bakit nagpapagawa pa rin sila sa akin na naniningil ako ng 2.5? Sa tingin mo, sir, bakit? Kasi worth it bang bumili sila ng gantong klase ng device? 120,000 plus shipping pa. Ikaw, boss, isa kang engineer, alam mo kung ano ang value mo as a human, value mo as an employee. Pero ikaw mismo ang ganyan magsalita sa isang kagaya ko. Tatanungin kita, sir, kahit engineer ka, kaya mo bang gawin yung ginagawa ko? Kasi pahihiramin kita ng scanner, pero syempre hindi libre. Hindi libre. Binili ko yan eh. Paparentahin kita. Ngayon, kapag hindi mo alam kung paano gagawin, tuturuan kita. Hand to, face-to-face tutorial. Pero may bayad, sir. May bayad. Okay? Kasi syempre, may tools, tuturuan kita, face-to-face, di ba? Tapos on hand pa. Okay? Di ba?
So, bossing, ang paggagawa ng ganyang klase ng mga video sa mga services, mga ganyan mga boss, hindi lang tools ang binabayaran. Kasama doon yung kaalaman mo. Kaalaman mo bilang isang tao, bilang isang professional. Okay? So ako hindi ko ta kukutyain kung kumikita ka naman ng 100,000 per month bilang isang engineer o mas malaki pa, di ba? Pwede ko bang sabihin sa'yo na masyado kang gahaman? Dapat ano lang, give and take lang, di ba? Pwede ko bang sabihin sa'yo yan na engineer ka nga, oo, pero huwag masyado kang gahaman. Gaya na sinabi mo sa akin na masyado akong gahaman, dapat give and take lang, tulungan lang yan. Siyempre, you know your worth, sir. You know your worth. Engineer ka eh. Eto, nasa sa inyo mga bossing kung magpapa-etacs coding pa rin kayo sa amin or hindi. Wala pong problema. Hindi po ako madamot. Gaya ng sabi ko, yung tutorial niyan nasa YouTube account ko lang and Facebook account ko. Kaya kung gusto nyo mag-DIY ng etacs coding, walang problema sa akin. Na kahit noon pa, kaya ko po yan shinare sa inyo kasi gusto ko matuto po kayo. Matuto kayong gumawa ng sarili ninyong sasakyan. Hindi po ako madamot. Alam yan ng mga totoong followers ko, yung mga totoo. Hindi ako madamot. Lahat ng alam ko, mga bossing, sinishare ko sa inyo. Kahit na alam ko na yung knowledge na yon kapag sinarili ko, malaking kita yun para sa akin. Kasi lahat magpapagawa sa akin, pero hindi ko sinasarili. Sinishare ko. Alam po yan ng mga totoo kong followers. Okay? So, sa mga ayaw na magpagawa sa akin, walang problema. Bumili na lang po kayo ng mga scanners na merong etacs coding functions. Ganun na lang po. Tapos panoorin nyo na lang po yung tutorial ko sa YouTube and Facebook kung paano gawin yung etacs coding. Salamat po mga bossing.